Guys, good morning. Kain po tayo.
Datong
Yung ulam namin ay kangkong, ginisang kangkong. Yan. Kangkong at saka kape, tsaka kaunting paksiw.
pinaksiw. Sige, kaon ta.
<laughs> Yan.
Mangaon tayo.
Asawa ko yan, tsaka anak ko.
Mangain tayo. Mayroong tangkong, mayroong pinaksiw, mayroong kape, mayroong suso, alingatong.
Kain tayo. <laughs>
<laughs>
Ganito lang talagang ulam sa mahihirap. Yan.
Kain tayo mga guys.
Kape lang. Pusa na. Ano mo?
Di na to ka iwaw ning atong kapobre. Eh, pobre naman kita daan. Data magpakabuhi lang tang
Ganito lang ulam namin. Kahit ganito, at least,
matarong ning ibabaw sa kalibutan mitras buhi pa ta.
marangal.
Oh. Klase-klase na mo sudan. Te bukog sa pinaksiw.
<laughs> Pasensya na guys, asawa ko, maano eh, makulit.
Bukog sa pinaksiw. Adra. Ang kaon ka.
<laughs>
Nga pobre kayo mo suwa oh. Ugma.
Tagalogin mo naman.
Suso na po na eh. Suso nga ginataan. Ugma pohon.
Kalami ana.
Ang sarap kumain guys pag ano, yung nagkinamay tayo, nagkakamay lang. Ah, para yung para yung nalalasahan mo yung pagkain.
Pero siyempre, dapat malinis din.
Mm. Ganun lang talagang ano, buhay ng mahirap. Kahit hindi na magkutsara, okay na, pwede na. Sana guys, yung mga videos ko, ah, magustuhan nyo.
Paki-like and subscribe.
Paki-like and subscribe and share <laughs> sa my YouTube channel ko.
Ahem. Ahem.
Sana panoorin ninyo araw-araw. At like and share. Subscribe.
Lahi man yung pansit sa mo kay na may dahon. Ay, may dahon. Muni pansit tangkong.
<laughs>
<laughs> Na, taas kayo no?
Mm.
Ah, mo ni taas nga mong pansit diri sa bukid.
<laughs> Masarap kaya to guys.
Mo ni pansit sa bukid. May dahon.
Kung matikman nyo lang. Siguro, siguro dyan, may ano din, may kangkong din dyan sa inyo. So, ah, paki ano na lang, tikim na lang din. So, luto kayo ng, ah, ng ano to?
Dugaya po ko ano eh. Pupos.
Ginisa, inadobong kangkong. So, ganito lang. <laughs> Mm. <laughs> Yung ano, yung ulam namin, tinitipid na lang namin. Ayan. Yan lang talaga. Hirap ng buhay. Kahit papaano, nakakaraos din araw-araw. <laughs> Okay, bye for now guys. Thank you for watching my YouTube channel. Bye.